Hi guys! Welcome back to my vlog. Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa pag-prepare ng ating matres para sa successful implantation. So, madami sa atin guys, baka maganda yung egg natin, maganda yung semen ng asawa natin, nakabuo tayo or merong na-fertilize na dyan na egg at nabuo ng zygote, pero na-failed tayo sa implantation. So, pag may fertilization guys, pag may nabuo na doon na zygote, after nabuo, magta-travel na yan papunta sa matres natin at doon kakapit sa lining ng matres natin. So, within six to ten days after ng ovulation natin, doon magaganap yung uh, pag-travel at pag-implant. Yun, six to ten days or pwede rin hanggang eleven to fourteen days after ng ovulation natin. D P O, days post-ovulation. Pero minsan, meron ding late and uh, i-continue yan sa halfway ng uh, first trimester natin hanggang sa unang six weeks ng pregnancy natin. So, yun yung makakaranas tayo ng implantation bleeding. May uh, pwedeng late din na implantation at yun yung magkukos ng implantation bleeding. Unang-unang gagawin natin para makabuo ng healthy, strong na zygote, syempre, dapat nating ikondisyon at magkakaroon ng magandang quality ng egg, both wife and husband. Of course, kung meron tayong magandang egg na mga wives and uh, yung semen ng uh, asawa natin ay maganda naman, maganda ang quality. So, magaganap ang fertilization na maganda rin at magkakaroon ng healthy, strong embryo. And then, ayun nga, pag nabuo na, na-fertilize na ng egg, ayun, magta-travel na at kakapit na doon sa lining ng matres natin. And then, importante din na i-prepare natin yung kakapitan niya doon, syempre. Kasi ayun nga, madaming nagaganap na failed implantation kasi pangit yung environment na makakapitan or matitirahan ng nabuong baby, di ba? So, ayun, mare-reject siya. So, hindi siya lalaki. So, ayun, dapat i-prepare pa rin natin yung mga matres natin para magkaroon tayo ng healthy uh, uterine linings at balance yung uh, lining ng matres natin.
So, better talaga na i-prepare muna natin yung mga best egg natin and best uh, uh, semen ng asawa natin. Kasi syempre, walang mai implant dyan kung walang mabubuong baby, kung walang ma-fertilize na egg, di ba? So, be sure na panoorin nyo guys. Meron akong mga detailed videos kung paano pagandahin ang mga egg quality natin, both men and women. And sure, of course, pwede nating pagandahin ang egg quality natin at semen quality ng mga husband natin. May mga nabanggit ako doon ng mga supplements and then yung mga diet and yung mga lifestyle na dapat gawin natin para magkaroon tayo at ma-improve yung mga egg quality natin. So, be sure to check that video, guys. Punta lang kayo dito sa channel ko or click nyo lang yung uh, photo ko dito and uh, click yung videos and hanapin nyo po doon. Okay, number two, ayun nga, dapat nating i-prepare yung lining ng mattress natin. Dapat magkaroon tayo ng thick, healthy uterine lining. Ang ideal na measurement na normal na lining ng mattress natin, guys, ay ten to fifteen millimeters and minimum ng eight millimeters. Kasi pag hindi healthy ang uterine lining natin, sabihin nga natin, uh, kakapit nga sa umpisa, pero uh, baka magkaroon tayo ng miscarriage din in the future. Kasi nga, ayun, pag hindi uh, thick and healthy, uh, bibitaw din siya. So, hindi siya magtutuloy. Ayun nga, miscarriage ang result. Ayun, may mga failed implantation nga na sinasabi ko kasi uh, nire-reject ng womb natin yung nabuong baby, yung na-fertilize na zygote. Halimbawa, kung nakabuo man tayo, maganda yung egg quality natin, both partners, and then merong na-fertilize na healthy, strong embryo. Pero hindi naman kakapit, mare-reject sa womb natin, sa matres natin. So, sayang na naman, di ba? So, ito nga yung uh, dahilan din, sanhi ng madaming beses na nakunan, madaming beses na nagka-miscarriage. Kasi, pangit yung uh, womb natin, yung lining ng matres natin. So, i-reject yan ng womb. Sayang na naman. So, paano natin pagandahin ang uh, lining ng matres natin? So, isa lang ang responsable dyan, yung mga hormones natin. So, dapat nating i-balance yung mga hormones natin. Hormones, hormones lagi, di ba? So, umpisa yan sa pagbuo ng egg, di ba? Nabanggit ko na rin sa mga previous videos ko yung mga responsible na hormones na mag-produce ng egg, mag-mature uh, ng egg, mag-release ng egg, di ba? Na-mention ko na yung mga follicle stimulating hormones, luteinizing hormones, and then hanggang sa ovulation, hanggang sa pag-thick ng uh, lining ng matres natin, hormones lahat ang responsible dyan. So, dapat i-balance natin, uumpisahan natin sa mga hormones natin.
And then hanggang sa pagbuntis natin, all throughout the pregnancy, responsible pa rin na ma-maintain yung growth and development ng baby sa mga hormones natin. So, kailangan talagang i-balance yan kasi sila yung mag-hold at magme-maintain ng pregnancy. Anong mga hormones ba ang responsible sa pagpaganda ng lining ng matres natin? So, ito na naman si progesterone at si estrogen. May mga videos din ako guys na detailed na kung paano pataasin yung progesterone at kung ano yung mga side effect kung mababa. Then, yung estrogen dominance, kung ano yung complication pag madami tayong estrogen sa katawan. So, be sure na panoorin nyo lahat yung mga video ko na yun guys. So, eto, sa first half ng cycle natin ng mga kababaihan, ang uh, magbi-build up ng uh, lining ng matres natin ay yung estrogen hormones natin. And then, sa second half ng cycle natin, kailangan ma-maintain yung healthy lining na yan. At ang responsible na mag-maintain dyan ay si progesterone. So, dapat balance lang yung progesterone at estrogen natin. Hindi pwedeng mataas yung estrogen natin or yung tinatawag nilang estrogen dominance or pangit naman or mababa yung progesterone natin. So, dapat balance lang yan para maganda yung function nila sa katawan natin. And ma-maintain nga yung healthy, thick lining ng matres natin. So, paano gagawin para mabalance nga itong dalawang to na responsible sa pag-maintain ng healthy, thick uterine lining? Number one, reduce stress. Kasi pag stress tayo, ayun nga, na-stress yung hormones natin, yung mga glands natin, pro-produce sila ng stress hormones more than yung fertility hormones natin. Number two, don't eat food that uh, contains from plastic. Yan na naman ang sinasabi ko kasi yung mga plastic in cans, nag-a-act yan as a pseudo-estrogen sa katawan natin. So, magiging estrogen dominance tayo. And then, contain pa ng B P A, di ba? Yung bisphenol A at uh, toxic chemicals yan sa katawan, nakaka-cancer pa. Number three, dapat mag-detox tayo. Dapat uh, healthy foods, healthy diet, and exercise. Lalong-lalo pag nag-take tayo ng pills or contraceptives for long term or long time. So, ayun nga yung katatapos lang na video ko. Dapat i-cleanse natin yung katawan natin, lalong-lalo yung mga gynae part natin. Number three na dapat i-prepare para sa good, thick, and healthy uterine lining ay good circulation. So, dapat yung blood flow natin sa gynae part natin, dapat maganda yan. So, walang mga clotting, ganyan, at congestion sa matres natin. Alam natin na congested yung matres natin kung meron tayong mga clotting pag uh, mens natin or pag period natin. O kaya naman inadequate yung mens natin.
Kukunti lang, o kaya meron tayong heavy blood flow. Meron din akong mga detailed video guys kung ano yung normal na menstruation. Meron inadequate, yung konti lang, super konti, or heavy blood flow, kung ano yung mga dahilan na yon. Uh, please watch din guys. So ano yung gagawin natin? Number one, exercise. And then second, yung fertility massage. So ginagawa to ng mga professional or you can do it yourself para gumanda yung blood flow, para gumanda yung circulation sa gynae part natin. So please panoorin nyo kung paano gagawin yung castor oil hot pack at afternoon fertility massage. Meron din ako mga videos niyan guys. Kasi nakakatulong talaga yan sa mga fibroids din, myoma, mga cysts. Kasi gaganda nga yung blood circulation, blood flow sa gynae part natin, sa matres natin. And then, ang L-arginine guys ay nakakatulong din sa pag-dilate ng blood vessels natin. So, syempre, pag mag-dilate o mag-o-open yung mga blood vessels natin, mas maganda, mas maluwang yung dadaluyan ng mga blood flow natin. So, yun lang guys. At sana nakatulong ang video na to. Kung hindi pa kayo nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe and click the bell button. Click all para ma-notify kayo every time na meron akong bagong uploads. Please do keep requesting pa rin sa comment section. Nagbabasa po ako pero uh, medyo busy lang talaga. So, hindi ako nakakapag-reply sa lahat ng mga comments nyo, sa daming mga comments. And then, kung nahihiya kayo guys, please follow and like my F B page. You can chat me here privately. Thank you so much for watching. Bye-bye and God bless.